nagvideo ang aming kapitbahay. Pangit na nga ang busis, grabe pa ang ingay. Kasama ang barkada at ito'y nagtagay. Nung nalasing sila din ang nag-away, nagsimula sila ng alas 7, hindi pa rin natapos hanggang alas 12. Ating gabi na maiingay pa rin ang kanilang bubong gusto ko nang batuhin. Habang may kumanta ay sumisigaw pa, nakakainis ang sakit sa tainga para nasiyang umiiyak na baka na naghahanap sa nawawalang ina. Walang pakialam, grabe naman kayo. May natutulog, wala kayong respeto. Marami ang nagalit sa ginagawa nyo, dahil kinabukasan meron pang trabaho. Maya-maya lang, biglang natahimik, dahil pinatay na nila ang music. Merong nagamok, binato ng kahoy, kasamahan nilang lasing na nagmamaoy. Sinumbong ko sa barangay kinabukasan, para di nauulit at nang matauhan. Pero ako'y nagulat nung aking nalaman, ang nagmaoy pala ay si Kapitan. o'y Kapitan, ano ang nangyari? May korpyo tayo, lagi busi na sabi. Hindi ka sumunod sa iyong salita dahil ikaw rin pala ang sumisira. Okay lang naman na kayo'y magsaya para maalis ang inyong problema. Natural lang ang ganyan sa ating buhay, basta makiramdam at huwag lang maingay.